Magandang hapon sa ating lahat. Bago ang lahat guys, magpapasalamat muna tayo kay Sir Raffy Tulfo po kasi mayroon tayong isang Raffy Tulfo na tinatakbuhan pag mayroon tayong mga major problem na hindi natin masosolve o kailangan natin ng tulong or kailangan natin na may magdepensa sa atin. And very lucky tayo kasi nandyan siya. Isa pa siyang senador ngayon. So I would like to say thank you, Sir Raffy, sa mga ginagawa mo sa ating kapwa at sa ating bansa. Imagine, sobra pa kayong presidente kasi ang presidente hindi pwede na mag-utos o kung sa mga kapulisan natin o kung sino mga higher official, walang nakakautos na ganito, gawin ninyo, sundin niyo, ganito. So, ayan ay isa talaga na napaka very strong person mo and I admire you very much. And thank you sa lahat ng mga nagawa mo sa ating kapwa at sa ating bayan. Okay guys, so ngayon, gusto ko lang magbigay din ng opinion, comments dito sa mga nangyayari sa ating bansa. So sa ngayon ay mag-focus muna ako dito sa mga bata nga nasa eskwelahan nga nagkaroon ng problema sa mga principal, sa mga teachers. At bago ako guys magsimula ay hindi ko nilalahat ang lahat ng mga teachers. Mayroon namang teachers na mga mababait, very productive, very influensya. Mayroon din silang pag-iisip na fair sa kanyang kapwa. So, hindi ko nilalahat. Ang akin lang ditong ginapoint yung mga tao o yung mga teachers na medyo, sabihin natin, racist na rin sila sa kanilang kapwa. Kasi marami akong naobserbahan since noong kabataan ko na pag ikaw na estudyante o isang bata na medyo mababa ka sa society, wala kang gaanong atensyon sa kanila. Yung binibigyan ng atensyon, yung mga bata na medyo nakikilala din sa society ang kanilang mga magulang, at hanggang ngayon nakikita ko yan at nababasa ko rin at naririnig ko rin, napapanood natin sa social media yung mga pangyayari na yan na hindi nag-iba. Kahit sana naman sa ating mga new generation na mga teachers, maging iba na rin ang inyong point of view sa ating mga kabataan. Gawin na lang ninyong isang kaibigan ang mga kabataan or mga kapatid ninyo na mga bata sa inyo. Yun na lang ang gawin ninyo. Maging Sa madaling salita, maging pusong mamon. So ngayon guys, ako'y na-touch doon sa bata na yon na nagtalon mula sa 8th floor dahil lang sa kanyang kasalanan nga nag-cheat siya. Okay, agree ako kung ang eskwelahan ay mayroong rules na sinusunod. But dapat naman ay sa oras na yon na ang bata ay may exam, hindi muna sana nila interrupt yun dahil ang bata ay gusto niya na wala siyang iniisip na mag-disturb sa kanya o mag-interrupt. Lalo na kung ang bata ay very determined sa kanyang pag-aaral. Sa aking naririnig, ang nangyari dito sa bata nito, correct me guys if I am wrong, dahil kinuha ng supervisor, dinala sa subject teacher, at I'm sure na yung pagsasalita doon sa kanya ay isang may pagkaharas kasi bakit ganun na lang ang determinasyon na ba ng bata? Bakit ganun na lang ang naging desisyon niya sa kanyang sarili na hindi muna siya umuwi sa parents niya at makausap ng parents or tinawagan nila yung parents? Bakit ganun kaagad ang kanyang decision? It's a big question. Kung hindi naman nila hinaras yung bata, maganda ang kanilang pakiusap. Sana hindi nangyari yon na nawala ang buhay niya. Ang bata ay isang nasa edad na mahina ang pag-intindi ng buhay dito sa mundo. Sana naman ay hinintay muna nila na matapos ang exam kasi hindi pa tapos yung bata sa examen niya at tinawagan nila yung parents. Parents muna ang kinausap nila para ang parents ang mag-supervise sa bata or si ang parents naman ay mag-accept at mag-apology at bigyan ng warning ang bata. Hindi na basta-basta lang na binigyan ninyo ng masasakit na salita. I am sure ganun ang ginawa ninyo sa bata na yan. Kaya ayan, ano ang resulta ng bata? Tumalon sa building ng mula 8th floor. Kinuha niya ang buhay niya, hindi niya alam kung gaano ka-importante ang buhay niya nang dahil lang sa inyo na mga teacher.
Kayo na mga teacher, isang second parents ng mga kabataan. Sana ay maging soft kayo sa mga bata. Hindi lang na nagaturo kayo ng lesson, parte sa eskwelahan, sa education, but sana binigyan din ninyo ng moral value yung bata. Hindi ninyo binigyan ng moral value para sa akin. Kasi mostly ng mga teacher, hindi nila iniisip ang value. Ni sarili nga siguro ninyo, hindi ninyo nabibigyan ng value. Kaya ganun ang ginawa ninyo. Ging-interrupt ninyo. So ano ang nangyari sa mga bata? Para sa akin, I don't believe itong teachers at saka supervisor na maganda lang ang sinabi nila sa bata. Dahil ganun na lang talaga ang pag desisyon ng bata. One click ang buhay ng bata. So ngayon, para sa akin, I think mas maganda na managot ang teachers, ang subject teacher at ang supervisor. Kasi ngayon, ang bata wala na. Hindi na makadefend. So yung itong dalawang teachers, yung supervisor at saka yung subject teacher, nag-create na sila ng reason ngayon. So makakagawa sila ng reason at wala na sa kanilang mag-opposite na sa ng ibang makadepensa dahil ang bata ay wala na. Kaya dapat pananagutan niya nila, pati yung eskwelahan at kung ano man ang rules and regulation ninyo, dapat binigay ninyo yun sa parents para alam ng mga parents. At sa mga parents naman, sana ang mga anak ninyo ay napakabata pa, i-supervise ninyo. Maybe mayroon niyang problema, mayroon niyang tinatawag na stress or depression dahil nga sa exam. Sana i-supervise din ninyo kasi kaunting diferensya lang yan. Kaunti lang na mapagsabihan din ng teacher ay ang bata walang ibang iniisip kundi i-end ang buhay. So, dapat sa inyo guys, maging aware kayo sa mga pangyayari. I think itong teacher ay kailangan magkaroon sila ng sanction para naman hindi sila matularan ng ibang teacher at maging aware na rin ang bawat isa or bawat school kung mayroong sanction na ibibigay sa dito sa teacher.
Importante yan para matuto ang mga teachers na walang mataas, walang mababa. Level lang tayo sa buhay. Walang mayaman, walang pobre pagdating sa education. At ang mga teacher rin dapat i-educate din nila ang sarili nila. I-handle nila ang mga bata, maging fair sila. At kung masakit sa inyo na mga teacher, masakit din yon sa bata. So, I don't salute this kind of teacher na itolerate ng mundo at ng ating bansa. Dapat out na yan sila dyan sa school. Hindi na sila mag-practice habang gina-process ang kanilang case or habang nasa investigation. Sana, Sir Raffy, matutukan ninyo ang mga case na ito dyan sa parte sa ating eskwelahan or parte sa ating education dyan sa Pilipinas na sana ay maging maayos na. At pag nagkasala, kailangan harapin nila ang kanilang kasalanan, bigyan ng sanksyon para ma-stop yung mga taong ito o itong mga teacher na pinag-usapan natin na hindi na sila makapag-practice ng pagtuturo. At ganun din yung mga teacher na in case mayroon pa rin na ang utak nila ay napakaiksi at mababa din ang tingin sa kapwa. Sana ang lahat ay matuto na at magkaroon ng lesson. So, inaasahan namin yan sa iyo, Sir Raffy, at sa lahat ng mga senador at sa mga official ng DepEd na sana magbigay na kayo ng resolution o regulation sa eskwelahan at iyon ay dapat malaman ng buong bansa kasi hindi talaga maganda ang ating mga attitude sa eskwelahan. So I hope na ito ay mangyari at mabigyan ng justice yung bata. So, at pati na rin ang parents ay magkaroon na rin ng peace of mind kasi nabigyan ng justice ang kanilang anak. Walang kung sino man ang mag-threat ng kapwa. Walang may karapatan na magbigay ng threat sa kabataan, lalo na sa inyong mga teacher. Kayo ang dapat na mag-depend sa kanila. So hanggang dito na lang guys ang aking masasabi, ang aking makoments, or maybe mayroon man akong suggestion. So I hope nga may makuha din ang ating mga kapwa dyan at matutunan din natin ang ating karapatan na para dapat sa ating bayan at sa ating mga kabataan. Okay, so see you again in my next video and bye-bye.